Ito po ay fender ng Vespa. Nagkaroon po siya ng basag. Ayan po. Oh. So ito po, nagkaroon ng basag. Buti hindi nawala po yung parts. So kaya lang medyo na-deform siya. Oh, hindi na po siya tama. So gagawin po natin ng paraan to. Gagamit lang po tayo nitong pandikit. Ito po, nabili ko lang sa online to, parang nasa 100 pesos. No? Medyo matagal na nga lang to, pero mga ganun po ang presyo. So, ang katulad po nito, yung mga Mighty Bond, Loctite. Yan. Glue po siya, glue. Ito po ay 3 plug, oily glue. Gagamit din po tayo ng bulak or cotton. Gagamit din po tayo nito. Ito po yung panghinang o soldering iron. Yan. So, babaklasin ko muna, no? Tanggalin ko muna itong Phillips screw, itong pinakabulsa, para maituwid po natin. Hindi kasi lalapat, na-deform na eh. Yan ang hindi na po maganda sa mga fairings ngayon, malulutong na. Hindi siya flexible. Kaya konting madali, basag, parang fiberglass. Hindi naman po siya fiberglass, hard plastic lang po siya. Yung iba po eh, nagre-repair nito ay ginagamitan ng fiberglass. So maraming klase ng pamamaraan. Gamit din po ako ng epoxy ANB, isang tinatahi ko. Pero kung mga gatong kaso lang po, no, at wala namang ganong dinadala, pwede na po itong pamamaraan na gagawin ko po. Simple lang po at hindi po ganong kalaki ang gastos. Yung iba po kasi napipilitan ng bumili ng bago kaysa ipa-repair nga naman. Kasi minsan mahal ang singil sa pagre-repair at una-una ay baka hindi na maibalik, no, sa tibay.
Malutong po kasi ito eh. Kaya medyo nakakatakot magbaklas. Baka mabali, yan, yung mga ganyan, no? Mababali po yan pag ating pinuwersa. So, hindi na po siya lapat. Ayan, oh, may siwang na po. So, unahin po muna natin na hinangin dito sa dulo. Saksak ko lang po muna tong soldering iron. So, painitin po muna natin. Ito kasi nagkaroon ng ano rin eh, oh. Basag. So, kailan lumapat siya. So, pwede nang lagyan po nito para mailapat po natin. Yung iba ayaw nilang dikitan sa labas kasi nga pag nirepaint, may hirapan pang pantayin, minamasilyahan pa. So, pero hindi siya matibay. O ang lalagyan lang natin ay yung nasa loob na parts, yung hindi nakikita. Kasi kailangan po kabilaan ng dikit para kapit na kapit. So, walang iwas po sa masilya. Talagang obligadong masilyahan.
So ito na po, naihinang ko na. So naikabit ko na. So hindi pa matibay po yan. Ang gagawin po natin dyan, lilihain po natin ito na magaspang. Kung may 100 grit to 120 grit. Gaspangan po natin mabuti. Then, pagka lalihan na po natin ng magaspang, ditikitan na po natin yan ng glue. Then, pagkatikit ng glue, lalagyan na po natin ng cotton o bulak. Ito papanoorin nyo. So, pero gagamitin kong liha, 120 grit. Medyo gamit na po yan, no? Pero magaspang pa naman to.
So ayan po, at gas-gas na po siya. So ang gagawin po natin dyan ay para malinis, pupunasan po natin ng basahan yan na malinis, then basahin po natin ng thinner, urethane thinner or acrylic thinner, para makasiguro po tayo malinis. So ito pong gamit ko ay Ansel thinner po to, urethane po. Sinaling ko lang po yan sa lalagyan ng hitik. Then punasan lang po natin. So ayan po.
So ito po, lalagyan ko na ng glue. Paglalawain po natin, huwag po nating titiparin. Para pagka nilagyan ng bulak o ng cotton ay gumanda ang kapit, hindi magbali-balahibo. Kailangan niyang lawan-lawa pag ito ay nilagyan natin ng bulak. So i-press lang muna para kumapit ng husto o maglapat bago natin lagyan ito ng bulak. So ayan, medyo maganda na yung lapat niya. Lalagyan na natin ito ng bulak. Manipis lang po muna ilalagay natin, huwag natin kakapalan para paglagay ng glue ay lumapat na maganda at magplat siya. So lawain lang natin sa glue, huwag po natin titipirin. Ingat lang po sa kamay, baka madikitan ng kamay ay <laughs> hindi natin matanggal. Pati ating daliri ay mapasama sa dikit kasi madikit po yung glue na yan. Pag nalagyan na po natin ito ng bulak, i-press lang po natin. Gumamit lang po tayo ng plastic din o yung kahit yung takip ng glue, yung pinakadulo niya ipang-pepress natin. Basta lawain lang po natin maigi ng glue kasi kapag hindi po malawa ito, ay aabutin ng tuyo yung pinaka mismong takip na pinang-pepress natin. May tendency po na sumama yung bulak o yung cotton. Kaya mas maganda po talaga ay lawang-lawa po yung glue bago natin siya i-press ng dulo ng plastic cup.
So ayan po, tapos ng dikitan ng glue at lagyan ng bulak. Kung sakali na ito ay ikakabit na at hindi siya maging fit sa pagkakabitan, utik-utik na lang igagrind. Yan, kasi medyo mataas po yan eh, no? Then, yung kabilang side ay atin namang hihinangin para mas matibay talaga siya at makasiguro tayong hindi na siya makakalas pa.
So ayan po, tapos ko nang ma-repair yung loob. Pagkaliha nga po ng magaspang, no, ng 120. Then pinunasan ko po ng basang malinis na binasa ko ng urethane thinner. Then nilagyan ko po ng glue. Then sinundan ko po ng bulak. Then ipinares ko po. Kailangan sa paglalagay po ng glue ay huwag po nating titipirin. Lawain po natin. Kasi pag tinipid po natin, naabutin po tayo ng tigas ng cotton. So hindi pa rin po dyan natatapos. Para mas matibay po, ayan, itong harapan po ay hihinangin din po natin. Gagamitan po natin ng soldering iron. Meron po kasing nagre-repair na yung kabilang side lang, no? Yung loob lang ang nire-repair. Kasi nga naman, matrabaho kung pati ito, mamasilyahan pa. Pero ang nangyayari po doon, habang ginagamit po natin ang motor, natatagtag po yan, may vibration. So may tendency po na pumutok ulit. Kasi nga po, pwede siyang masikwat ng pagganon. Sa pagganto po, matibay kasi meron po doon sa loob. Eh dito po sa labas, pag natiinan po ng pagganon, ibig sabihin, may tendency talaga masikwat. So para makasiguro po tayo, ihinangin na rin po natin dito. Pagkahinang, lihain po ng 120, bubugahan po ng primer. Then, dire-diretso na po hanggang makarating na po ng base coat at top coat.
So ito, hindi ko na hininang kasi may bikat siya. Masisira. Ayan, oh, may kanto. Hindi siya pwedeng hinangin. May kanal. So hanggang dito lang ko ito, may kanal na rin. Masisira po yung design pag hininang. Hindi na po basta kaya ng masilya po yan eh. Loob po eh, no? Baka hindi mahagod na maganda. So total naman po yan ay lawa naman po sa glue at may matambak naman po ng bulak sa likod. So ayan, matibay na rin po yan. So mahalaga po, yung dalawang kanto ay dikit na dikit, pati sa bandang gitna. So ito, okay lang po yan. So ayan, at yan po ay akin ang lilihain ng 120. Then bubugahan ng primer.
So hanggang dito na lang po muna. Abangan nyo po yung part 2 nito para dun sa pagmamasilya, pagbubuga ng base coat, at pagta-top coat. Ayan, sana po ay makatulong sa inyo ang video kong ito at kung ito po ay inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po. Muli po ang inyong lingkod, Da Hustlers TV. Thank you for watching. Keep safe and God bless.